What's up mga kahabs and welcome back to my channel. It's me again, Dmer. So yun mga kahabs, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga subscribers at umabot na tayo ng 1.9K. Meron na tayong sticker mga kahabs mula kay AB Digital and Silk Screen Services mga kahabs. Yun, shoutout kay Boss Brian. Maraming salamat. Napakaganda ng sticker, napakaganda ng quality. Ayun mga kahabs, kung gusto nyo magpagawa, pwede nyo bisitahin ang kanilang page sa Facebook, AB Digital and Silk Screen Printing Services. Yan mga kahabs, or pwede nyo rin makontak si Boss Brian sa mga number na to. Yan mga kahabs, and sa lahat ng ating mga subscribers, maraming salamat sa inyo. At doon naman sa lahat ng di pa napag-subscribe sa ating channel mga kahabs, subscribe now and hit the bell button para updated kayo sa aking bagong video.